Biglang nakita na ang isa't isa.
Sa'yo doon. Doon tayo sa taas.
Ay! Domi ah! Hindi respect surprise sa kanya. Hindi ko po na-expect na ano, siya ang susundo sa amin.
Sabi ni Megs, hindi daw si Mahal kasama. Tapos nagulat ako, kasama naman pala si Mahal. Gusto mo magdaan ng ilog.
Ilog.
Oo!
Tapos, pagdaan ng ilog, padaloy natin sa ilog, no?
Oo! Oo, yung ano natin sa Ayaw mo na
Kita na lang tayo. Lights, camera, action!
Gusto mo hindi ka sasama.
Surprise na eh!
Gusto niya i-surprise ka daw.
Oo!
Masupas.
Mga isang oras pa.
Oh, challenge para sa...
O, oo, challenge ka pala!
At nagsimula pa ang mahaba-habang lakaran.
Sabi ko kay Mahal, gusto mo ba sumakay ng motor?
Parang sexy ako.
Check, check, check.
O, okay lang, maglakad ka. O sige, lakad, lakad. Sinubukan niya. Tapos nung nararamdaman ko na sa kanya na hinihingal-hingal na siya, binuhat ko na.
Si Mahal binuhat na ni Migs.
So yan, bago ka dumating kay Mura, sa bahay ni Mura, dadaan ka muna sa mga pagsubok.
Oo. Tagig.
Tapos nung nakita na namin na may putik na,
Oh, di ba maglalakad tayo dyan?
Oo.
ano, gusto mo maglakad? Eh, hindi na niya hindi ko na alam kung ano yung mga pinagsasabi kasi pabulong na. Pabulong na eh. Gusto mo maglakad ka? Ayaw mo mahirapan eh.
Papagmakbo ka, madali ka maging tumbling. Mahirap na sa bundok ni Mura. Kasi masakit sa balakang.
Di ba oras pa tayo pare maglalakad?
Ha?
Oh, sila lang pala, hindi tayo. <laughs>
Napagod kami. At yan, kaya napagod. Ah, hindi ako pala pagod. <laughs>
<laughs> Siya pala pagod.
Aray ko.
Pagod ako.
Napagod na ito ulit. Mura, camera. Kami nga camera. Camera on.
Makalipas ang mahigit isang oras na lakaran, narating na rin nila ang bahay ni Mura.
Alay pa lang ang bahay ni Mura.
Kanina.
Yes, ito, dito na dito.
Yeah, dito kami sa bahay ni Mura.
Ah,
O, yan.
O, itour mo kami.
itong bahay namin, ano, masyadong
House tour.
Ipasyal mo kami.
malapit na masira itong bahay namin, kaya kailangan ipaayos na.
<laughs> Oo.
Si Migs na ang nagluto ng kanilang pananghalian.
Uy, sa langit ako pupunta.
Si Mura nagana ng mga lutong ulam ng sinigang na baboy.
Pula na ah. Oh. Oo, tapos mamaya na yung abobo.
Abobo. Oo. <laughs> Ito ang kinakain ko. Ang Ha?
Paano kumain yan?
Oo, yun. Tapos ito ay okra ay pampa.
Pangpadulas ng lalamunan.
Nang
Dito na sinorpresa ni Migs si Mura.
Parang gusto daw niya na mag-alaga ng biik. Bibigyan kita ng puhunan, bili kita pambili ng biik. Kung gusto mo, bili na tayo ng biik bukas. Deal?
Deal, deal, deal.
Deal o no deal?
No, Oh, deal.
Deal. Saan ba kulungan dito? Kasya ba si Mahal doon?
<laughs>
Iwan ko na yung gawin mong inahin to. Gusto mo ito yung inahin mo? Maganda lahi to.
Kaya una, iwan ako. Pag may baboy na binibili ko baboy, ipapangalan Mahalay.
Tuwang-tuwa ako din. Binili ako ng pambiling baboy.
Pero bago umalis sina Migs at Mahal, sinorpresa nila si Mura ng grocery at bigas.
Ito po, abot ko sa'yo. Yan, 5,000. Hanggang sa tumanda ako, ugod-ugod, siyempre, pupunta pa rin ako dito. Pero pag may racket, yaano kita. Okay? Pag halimbawa, nawala ako sa mundo, may yung konting tulong ako sa'yo. Siyempre, hindi mo na akalain mo, yung ano, yung best friend ko pumunta rito, yung ganyan. At basta sa akin, si Mura. Hindi kaya hindi ganun. Ngayon, hindi nakatanggap ng galing sa akin, naatas siya, yung binigay ko na pera, sabi, Mura, huwag ka naman ganyanan. Parang naawa lang ako, kasi hirap yung wala kang trabaho, yung pagte-therapy mo. Hanggang mag-ano ako, ugod-ugod, iaano ko, ya, papatherapy kita. Huwag ka naman umiyak.
Ay, yung ano.
Sana lumakas na yung pako para makasama ko sa inyo.
Si Mura, hindi siya nag-member sa amin. Pero it doesn't mean na hindi ka member, hindi ka namin tutulungan. Yung samahan po namin, gagawa ng paraan kung paano kami makakatulong kay Mura.
Kay Mahal, nagpapasalamat ako sa kanya dahil narating niya itong bahay ko na malayo. Katulad ko, tinulungan din niya. Marami pa siyang matutulungan.
Oo, maliliit silang mga tao, pero may malalaking puso.